Tuscany, Italy is to visit talaga. At kahit na konting araw lang kami dito, eh we enjoyed our stay. Sino ba naman hindi mamamangha sa ganda ng Firenze? Patuloy ngayon ang aming paglalakbay patungo sa tunay naming destinasyon, ang Spoltore sa probinsya ng Abruzzo. Tao po! Tao po! Guys, I'm already here. Paano sinasara to?
Ganyan lang.
Okay, so andito na tayo. Finally, we arrived sa ating bed and breakfast. And uh, let's see. Ito yung ilaw. May ilaw ba dito? Wala na siguro. Ah, ito. Let's turn on the lights. Ang ganda ng dining. Ito yung pinakasalas. Yun. Si Mayora na kasi nasa taas na.
Mm-hmm.
Ako yung pinakahuling dumating. And uh, so ito yung kitchen. Kompleto naman, ganda, no?
Mm.
Solve na solve ang ating bakasyon. Ito yung dining natin, so we eat here. Tapos, ito yung pinakasalas natin. Pero, diretso na tayo sa room, mahal.
Oo.
Tara, diretso na tayo sa room. Kasi para makapagpahinga na tayo. It took us parang six hours done. Then, ah, let's go. Okay. Pakita ko sa iyo yung view, dali. Pero ma'am, ano, pasilip muna natin yung view. Look at that.
Ang ganda ang balcony niya. Oh.
You see? Diba? Carry ka lang, Bex, dyan. <laughs> Parang nagwawala si Mayora doon. Para tayong nasa Mamma Mia ang peg, di ba? Love it. Tamang-tama yung dala natin mga libro para makapag, tsaka makapag-vlog.
Mm.
Pwede ako mag-edit ng vlog. Ang sarap. Kaya tara, punta naman na tayo sa room natin para ano.
May barbecuehan din doon, no? Oh.
So, meron tayong two rooms na kinuha nila. Tao po. Okay, so dito yung kina, dito yung side ni na Mayora. Meron tayong common bath. Ayan. Pero dito tayo sa ano. Ito yung room namin ni Mark.
Ba't ang dilim?
For madilim sobra. Hindi kasi madilim kasi may filter to eh. Sorry naman kasi nga ayan, mas malinaw na.
Mm.
Okay lang yan. Pero ito yung ano, this is the feel. At least naka-aircon tayo.
Di ba gusto mo aircon, di? Ikaw mag-isa dyan, doon ako sa dulo.
Yes. Eh di, eh kahit pa nandun ka sa dulo, yung aircon abot din doon. Di ba?
Kasi tingin, aircon nandito. Katabi dito. May another bed naman pala dito. Dito na ako sa other bed.
Pwede ba sumama kahit sino sumali sa ano? Sa gabi.
Oh.
Sa gabi? <laughs> Hindi, I mean, matulog ha. Matulog. Uy, let's show them yung ano. Pakita namin sa inyo kasi meron tayong balcony nakaharap sa ano, sa square. Tapos bukas, I heard, meron daw, piyesta daw pala dito sa lugar na to.
Oo.
We are actually in Pescara, guys. I don't know what's Pescara.
Province of Pescara.
Oh yeah, province of Pescara. We have the balcony, oh, diba?
Mm.
Parang sa isang umaga maganda. Look at that. Ito yung pinaka-square. May piyesta daw dito. Kaya mag-freshen up muna tayo. Tapos, ano, ano mang gagawin natin? Dinner, no? What time is it?
Oo.
Oo nga. Mga mamaya ng konti, magdi-dinner na tayo. Freshen up na muna tayo.
Mm.
Heto nga ako at abalang-abala sa pag-aayos ng aking mga gamit. Kayo ba? Anong unang-una niyong ginagawa pagkakalapag ninyo ng inyong hotel o ng inyong bed and breakfast? Guys, so, eto. Andito ako ngayon, nag-aayos ako ng aking, nag-unpack ako ng aking mga gamit kasi medyo, hindi naman sobrang tagal, pero medyo matagal din naman tayo dito. Kaya, I prefer na i-unpack ang aking mga gamit. So that, okay yung, alam ko kung saan nakalag, at least, alam ko kung saan nakalagay yung mga gamit ko. And, konti lang actually yung gamit ko, tingnan nyo. Ito lang. Itong side na to kay Mark to. Kasi wala na namang ibang ano dito. Aparador. So, I suppose dito yung kanya or di doon. Tapos, ayan. Hati kami. Guys, <laughs> they're all ready at ako na lang ang bababa.
Ah, okay. Baka, baka.
Nakakaloka.
Please naman kasi.
Good morning, good morning. Good morning, everyone. <laughs> Ay, Diyos ko. Ready na pala aming breakfast. Grabe siya. Look at that. Grabe. Grazie. Ang lalaki naman ng brioche.
Ano ba yun?
Brioche. Look at the brioche. Ang lalaki. Tingnan nyo. Grabe, ang laki ng brioche niya. As in. Ah, may mga fette biscotate. Ah, sila. Ay, tumaas pala sila. Mm.
This is another experience na talaga namang nagustuhan ko, ang mag-breakfast with a view sa terrace where you are staying. This is what we really need, a very relaxed and peaceful morning. Imagine from a whole year of pagmamadali every day, you get ready to go to work. Kailangan ganito, kailangan ganyan. Life is so toxic in the city. Finally, may time tayo to chill, and I am happy we are able to do this together with Mayora and our new friend Alessandro. At hindi pa nga kami talaga nagpaawat ni Mark. Super sing pa kami sa terrace, di ba?
And follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. <clears throat> Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath. You heard it, darling, you look perfect tonight. Wow, wow.
Ay, puta, hindi naka- Go! Oh my God, it's so warm. Oh, it's so hot in here. It's so hot in here. Oh my, this is the first time that I'm going to vlog in English. Everything is in English <laughs> because